So hello guys, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw meron tayong ikakabit na water filter. So ito siya guys. Ito siya, tatlong housing ito para doon na area. Doon natin ikakabit. Ang purpose niyan para pagdating doon sa bahay nila is malinis na yung tubig. Kasi dito nga area madumi yung tubig. Kaya kakabitan natin ng water filter. So una natin gagawin guys, maglalagay tayo ng male adapter dito sa in at saka sa out. Tag-iisang male adapter. Lalagyan natin ng male adapter na ito nga pala is 1 inch. At saka maglagay din tayo ng union para in case magka-trouble, pwede natin siyang tanggalin dito sa union, baklasin para matanggal natin siya. So bali ito na siya guys. Bali lagyan natin siya ng union dito, isa, tsaka dito dalawa, tatlo, apat. So maglagay tayo ng union bawat gitna para in case tanggalin siya, madali natin siyang tanggalin pagka magka problema yung water filter natin. So ayan na guys, ito na yung setup niya. Bali naglagay tayo ng union, isa, dalawa, tatlo, apat. Para in case mag-trouble ang ating water filter, madali natin siyang makuha. So doon naman yan ikakabit dyan para galing ng pump papunta dito sa in at papunta doon sa out. Yan na yung papunta ng bahay. So ito naman yung mga bracket niya guys. May kanya-kanya itong bracket. So iba-iba kasi ang design ng mga filter. Kadalasan bali yan tatlo na yan, iisang cage lang. Ito may kanya-kanyang outlet at saka inlet. Yung iba tatlo pero isa lang yung outlet at saka inlet. So ito na yun guys. Bali na ikabit na namin yung bracket.
So ito yung inlet. Ito yung puputulin namin to. Dito puputulin namin. Tapos mag-elbow kami papunta dito sa inlet. At saka ito naman puputulin din namin papunta dito sa outlet. Para pag ano ng pump, lahat dadaan muna dito sa water filter papunta doon sa loob ng bahay. At saka ito ding nawasa, papunta din ito ng water filter. Ito yung bypass natin. Ito yung galing ng water meter. So papunta din ito ng filter. So yan, malapit nang matapos. Itatap na lang namin yan dyan. Tsaka doon. Ito yung sa loob ng water filter. So bali ilalagay natin to sa loob ng mga filter natin para ma-filter yung tubig tsaka malinis na papunta ng bahay. Ilalagay natin to sa loob doon sa water filter natin. So bali ito na yun guys, tapos na siya. So yun yung kinating namin. Tsaka doon namin i-tinap sa inlet. Tsaka yung kabila doon naman sa outlet. Kasi ito yung papunta ng bahay. Ito. Tsaka ito naman yung bypass. Tsaka sa motor. Papunta, dadaan muna to sa inlet. Dadaan muna to sa mga tatlong filter bago pumunta doon sa loob ng bahay. Yan. Yun. Yun yung papunta ng bahay. So ito yung motor. Lalagyan pa to nila ng atop para secure yung water filter at saka yung pump. So yun guys, so tapos na rin. Thank you. Maraming salamat sa nanonood. God bless.